Bawat lugar sa mundo ay may kanya-kanyang kasikatan. Dito na lamang sa Pilipinas, ang bawat bayan ay mayroong maipagmamalaki. Nariyan ang Makati, napakaraming magagarang at napakalalaking gusali at tulay. Nakapunta ka na ba sa Baguio? Malamig, napakasarap na strawberry at mga kahali-halinang bulaklak. Pumunta naman tayo sa Visayas, sa Cebu. Kilalang kilala sa kanilang mga dried mangoes at pinakamasarap daw na lechon sa buong mundo. Zamboanga, kung saan maraming makikinang at makukulay na binta at malalaki at masasarap at masusustansyang tuna. Nariyan din ang Marikina, kung saan mayroong napakalaking pagawaan ng mga tsinelas at sapatos. Makakalimutan ba natin ang Bicol, kung nasaan ang Mount Mayon, na meron ding maanghang ngunit masarap na masarap na Bicol Express. At syempre naman sa Pampanga, kung saan tuwing Pasko ay kumikinang-kinang ang malalaking parol at nagbibigay ng masasarap na tosino at longganisa. At marami-marami pang iba sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ayan ang yaman ng mga ibang bayan. Sa Pandacan kaya ating maipagmamalaki? Saan tayo kikilalanin? Ano ang tunay na kayamanan ng Pandacan? Yan ba talaga ang yaman ng Pandacan? Bilang isang bayan, wala tayong produkto na marahil likas na gawa sa Pandacan. Wala tayong mga masasarap na strawberries, dried mangoes, tocino, mga tsinelas o sapatos, at kung ano-ano pa na marahil ay nakikita sa ibang bayan. Ngunit higit sa lahat ng produktong nakakain o nagagamit at naipagbibili, ang tunay na yaman ng Pandacan ay ang mga tao, ang mga Pandaqueños.
Katulad na lamang nina Ladislao Bonus, isang dakilang kompositor, kilalang ama ng operang Pilipino. Nariyan din si Apolinario Mabini, ang dakilang lumpo ng Katipunan. Nariyan din si Padre Jacinto Zamora, isa sa mga gumbursa na nag-alay ng buhay para sa bayan at simbahan. Makakalimutan ba natin ang makatang si Francisco Balagtas, ang may akda ng Florante at Laura? Nariyan din naman ang isang Pandakenya, si Librada Abelino, ang dakilang guro na nagtatag ng Centro Escolar University. Hindi rito nagtatapos ang ating kwento, dahil mayroong nakatagong yaman pa ang Pandacan na mas kailangang bigyan ng tuon at pansin na nagsilbing tagapagtanggol at tagapangalaga ng Pandacan ng halos 300 taon na, ang ating mahal na Poong Santo Niño. Sino nga ba ang makalilimot sa maraming beses na iniligtas ng Santo Niño ang Pandacan sa sunog? Ilang giyera na ang pinagwagian laban sa mga mananakop. Ilang tao na nanampalataya ang napagaling sa sakit at nabigyang lunas ang karamdaman. Ilang mga Pandakenyos ang patuloy na binibiyayaan hanggang sa ngayon ng kanyang walang hanggang paglingap. Ito ang nakatagong kayamanan ng Pandacan. Nakatago hindi dahil hindi natin alam o hindi natin nakikita. Nakatago dahil marahil tayo ay nagbubulag-bulagan sa kanyang panawagan na tulad ng isang bata na laging maging bukas at nakikinig sa Ama. Tayo bang mga Pandakenyos ay nakikinig sa pintig ng puso ng ating kalooban, kung saan nakipangungusap ang ating Amang nasa langit? Handa na ba tayong pag-ibayuhin at pagyamanin ang tunay na kayamanan ng Pandacan, ang ating mahal na si Santo Niño?